Hindi ko pa masyado na, hindi ko pa masyado.
Pwede patingin ako ng costume. Iba-iba kami, no? Atake, di ba? Tapos same lang ng color.
Kasi hanggang ano lang yan, hanggang
Same color sa pattern.
Ay!
hanggang dalawang araw lang yung ano, tatlong araw ko lang ipapaturuan yan.
Ano ba? Tapos na ba kayo? Hindi pa! Sige, sila muna.
Sige na, ikaw na.
Charot.
Nandiyan ka na eh.
Akala ko tapos na kayo.
Pero alam mo naman na yung tono-tono.
Alam ko na, pero konti pa lang nga, konti pa lang nga.
Dapat pinapractice mo rin siya kahit papaano.
Hello everyone! Assalamualaikum kinayaman kamamon. Alam mo yun, yung vlogger na babae. Taga, ano, Muslim.
Kailangan porsigihan mo rin na. Yun ang kailangan mo.
Yung nga iniisip ko eh.
Ha?
Ayun nga iniisip ko.
Kasi pag ano eh, sayang kasi.
Papayat pa ako.
Hanggang tatlong araw ka lang din, tuturuan niya.
Ha? Mm. Kasi magpapapalit pa ako.
Bukas, meron kayo. Bukas ulit.
Dito na rin dancers ni ano ah, ni, ni Sir
Pwede naman iba, baguhin na, no?
Yung alin?
Hindi pa, hindi ko
Ay!
Yung alin?
kanta.
Ah.
Yung mga tuon ko lang, hindi yung dalawa.
Nakikita ko pa. Nakalive ka?
Ayun kasi yung, ayun, ayun kasi yung pinaka, ayun kasi yung
Babagay sa yung dalawa.
Picture.
pinaka, ano eh, yung
Hindi na pwede babag.